Kamusta ka? Welcome sa Noyphi TV. Ang buhay ni Marcelo H. Del Pilar.
Ang buhay ni Marcelo H. Del Pilar ay isang halimbawa ng tapang, determinasyon, at pagmamahal sa bayan. Siya ay isinilang noong
August 30, 1850
sa Bulacan at mula noon ay naging bahagi siya ng mahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanyang mga gawa at kontribusyon, naging isa siya sa mga kilalang bayani ng bansa na nagtaguyod ng kalayaan at katarungan. Bilang isang bata, si Marcelo ay nag-aral sa mga paaralan sa Bulacan at sa Maynila. Pagkatapos ng kanyang mga pag-aaral, nagsimula siyang maglingkod bilang isang guro sa Bulacan, na nagtuturo ng gramatika at retorika. Sa pamamagitan ng kanyang mga aralin, ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa edukasyon at pagpapalaganap ng kaalaman sa kanyang mga kababayan. Subalit, ang kanyang buhay ay hindi limitado sa pagiging isang guro lamang. Sa pagdaan ng panahon, naging kilala si Marcelo bilang isang aktibistang manunulat at periodista. Sa tulong ng kanyang mga akda, ipinakita niya ang kanyang matinding pagtutol sa mga mapang-apang gawain ng mga Kastila at ang kanyang pagnanais na makamit ang kalayaan ng Pilipinas mula sa kolonyal na pamumuno. Sa kanyang pagiging bahagi ng Propaganda Movement, isang pangkat ng mga Pilipino sa Europa na nagtatangkang ilantad ang mga kamalian ng kolonyal na pamahalaan, ipinakita ni Marcelo ang kanyang husay sa pagsusulat at ang kanyang tapang sa pagsasalita laban sa mga pang-aapi. Bilang isang tagapagtatag ng La Solidaridad, isang pahayagang naglalaman ng mga artikulo at editorial na naglalayong magbigay ng kaalaman at pagpapalakas ng loob sa mga Pilipino, nagamit niya ang kanyang tinig upang magtanggol sa karapatan ng mga Pilipino at itaguyod ang kanilang kalayaan. Isa sa mga natatanging akda ni Marcelo H. Del Pilar ay ang The
Salan at Tuksohan
na isang satirikong pagsusuri sa mga mapanlinlang na gawain ng mga sa Pilipinas.
Fraile
Sa pamamagitan ng ipinakita niya ang kanyang katalinuhan at ang kanyang kakayahan na magpahayag ng kanyang saloobin sa pamamagitan ng mapanlikha at nakakatawang paraan.
Satira,
Sa kanyang mga sulat, hindi lamang niya ipinapakita ang kanyang talino at kagitingan, ngunit ipinapahayag din niya ang kanyang malalim na pagmamahal sa bayan at ang kanyang pangarap na makamit ang kalayaan para sa mga Pilipino. Sa bawat salita, nagsilbing inspirasyon siya sa maraming Pilipino na magkaroon ng pag-asa at magpakita ng tapang sa panahon ng pang-aapi at kahirapan.
Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay at kontribusyon, hindi nagtagal si Marcelo sa laban para sa kalayaan. Sa paglipas ng panahon, namayapa siya noong ika-4 ng Hulyo, 1896 sa Barcelona, Espanya. Ngunit kahit sa kanyang pagpanaw, patuloy pa rin siyang nagiging inspirasyon at halimbawa sa mga Pilipino sa paglaban para sa karapatan at kalayaan. Sa kasalukuyan, ang alaala ni Marcelo H. Del Pilar ay patuloy na nabubuhay sa puso at isipan ng mga Pilipino. Ang kanyang mga gawa at kontribusyon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapalakas ng loob sa mga sumusunod na henerasyon upang patuloy na ipaglaban ang mga halaga ng kalayaan, katarungan, at dignidad. Sa bawat paggunita sa kanyang buhay at mga tagumpay, isang paalala ito sa lahat ng Pilipino na ang pagmamahal sa bayan ay dapat laging maging pangunahing layunin at inspirasyon sa bawat
Isa. Salamat sa inyong panonood at muli ito si Kuya Paul na Noyphi TV. Paalam!